Ano yung una nyong naramdaman nung nakita nyo yung pictures nyo na nandoon sa bungo?
Grabe yung ano eh, yung hindi mo ma-explain sa ilong ko, parang may tumulo papuntang bibig ko na dugo.
Oh my gosh! Sir Jemboy, kamusta po kayo? Ito po si Master G, yung nakatuklas po ng mga larawan nyo po dun sa bungo.
What's up guys? Welcome to my channel. Ito na naman si Master G. So ngayon po, meron po tayong mga na-interview na sa mga or lumantad na sa mga nakuhang larawan po sa loob ng bungo. So hindi man tayo pupunta ng sementeryo ngayon, pero nagpapasalamat din ako sa mga sumuporta po ng vlog natin na yon. So sa mga hindi pa po nakakapanood nun, pumunta kayo sa comment section at ipipin ko po yung mga links mula part 1 hanggang part 3 ata, umabot yata ng part 3 dahil yung bandang huli nasa bungo na yung mga pictures. Bukod dun sa mga pinagpunit-punit na larawan na nakita natin sa sementeryo, may damit. At yung damit pala na yun mga master, pag-aari din ng isa sa nakuha natin na mapalad naman tayong nakapanayam exclusive. So pakinggan nyo po yung ating interview sa magjowa o sa magkasintahan na nakita natin sa loob po ng bungo ang kanilang mga larawan. Bukod pa po yung mga pinaglagyan ng mga karayom. Kung bago ka lang sa channel, please like and share for support. At pakisubscribe na po para po ma-reach na natin ang 800,000 and road to 1 million na tayo mga master. Disclaimer, pumayag po sila na i-record at i-vlog ang mga conversation namin. Exclusive ito mga master dahil kanina lang ito. At pinagpuyatan ko talagang gawin ngayon. Isa pa mga master, disclaimer lang sa video ito, ang mga taong makakausap natin ay mismong nasa larawan na nadiskubre natin sa sementeryo na nag-PM sa ating FB page at sila ay wala tayong connection at hindi natin sila kilala. So nasa sa inyo po yan kung maniniwala po kayo o hindi sa ating vlog na ito. Pero ito magsisilbing paalala at babala sa atin na ang mga taong minahal natin, sa kabila pala ng pakikisama natin sa kanila, kayang-kaya nila tayong gawan ng ganong katinding pagganti dahil hindi lamang nasunod ang kanilang gusto. Tungkol sa magkasintahang ipinasok sa loob ng bungo sa sementeryo.
O, kailan nyo po napanood yung video ko, ma'am? Ayan, ma'am, kailan nyo po napanood yung video ko? Yung nakita nyo yung picture nyo sa bungo?
Monday.
Ano itong Monday lang, oo. Tapos, ano yung nabanggit nyo kanina? Matagal na po kayo nanonood sa akin?
Opo.
Ay, thank you po ah. Kasi ganito ma'am, syempre ako po, kaya ako naman po ipinakita yung litrato para po manawagan din. Kagaya nga po na ano, yun, ini-expect ko po talaga na may tatawag sa akin kasi gusto ko po talagang makatulong. Ngayon, hindi naman po tayo manggagamot. Ang kakilala ko lang po manggagamot na maaari kong kayong ilapit kay Ma'am J. Costura at saka kay Ate Che. Kamusta po yung ano? So, jowa niyo po yung ano yung ano po?
Nasa Rosario.
Yung nasa itim na rosaryo.
To, nakikita daw nila na naglalagay dito talaga ng mga public na rosaryo. Ay, sus me. So, yung itim na rosaryo, meron pang ano, oh. Camera. Ayan, may picture po sa loob lalaki. Ito ah, wala po akong kinalaman dito na. Guys, may lalaki.
Oh, sige mama. So naka-vlog tayo ngayon, naka-ano to, naka-recorded po ito. Okay lang po ba sa inyo ma'am na i-post natin ito?
Opo.
Oo. Ganito ma'am, kakausapin ko po si sir, ano, paki-inform po sa kanya ngayon. Kakausapin ko din siya ngayon. Tatanungin ko sa kanya yung na-experience niya. At kung kailan niya din po ba kaya napanood yung vlog.
Wala kasi siya dito sa tabi ko. Kami ngayon. Magkalayo kami ngayon. Sa Iloilo siya.
Ah, ma'am, ganito po. Pwede po ba tayo mag-set ng ano, mag-meet tayo para po mas malinaw yung usapan natin? Kasi kung through phone po kasi, maganda sana nakikita kayo. Tsaka ano na po.
Nasa ano ako, sa Davao del Norte ako.
Ay, nasa Davao del Norte, papuntang Mati. Tama ba?
Hindi, papuntang Tagum, Kapalong.
Ah, papuntang...
Ganun na mga area.
Oo. Sige po, hindi na lang natin sasabihin yung lugar nyo kung nasan kayo. Ah, ngayon, sa YouTube nyo po napanood na nandun yung larawan nyo.
Yes, yes po.
Oh, so, syempre, alam nyo naman po yung content ko, di ba? Napapanood nyo, sabi nyo nga. Ano yung una nyong naramdaman nung nakita nyo yung pictures nyo na nandoon sa bungo?
Mm. Grabe yung ano eh, yung hindi mo ma-explain yung nararamdaman mo, bakit, para hindi ma-explain. Ang daming umano,
Ang daming?
ang daming tumatak sa isip, bakit ginawa, anong kasalanan, wala naman kaming kasalanan talaga.
Opo. Opo.
Kasi alam ko naman ang duda ko, yung mangyan kilala ko. Yun lang talaga ang Siya lang talaga ang lakas na loob na gagawin yan sa amin. Sa kamay niya kasi gustong-gusto niya talaga na babalik ako sa kanya. Eh, sabi ko nga sa kanya, siguro kahit anong gawin mo, lalabanan ko yan. Kasi hindi parang ayaw balikan yung sakit na nakaraan sa panahon na nasa kamay mo pa ako.
Ah, malupit po ba siya? Ganon? Sinasaktan kayo?
Oo, sinasaktan, sobrang seloso.
Nakakalungkot naman po. Pero kayo po, total na nabunot yung picture niyo sa bungo.
Mm.
Ano po yung, meron po ba kayong mga naramdaman itong nakaraang linggo lang?
Yan guys, oh, ang daming picture.
Ay, sa TikTok pa po kinuha yung picture niyo, te. Ayan po, kung sino po ikaw, mag-comment below po kayo. May TikTok pa po kayong nakalagay sa...
Meron naman, meron akong naramdaman pero nilabanan ko.
Tulad po ng ano, ma'am? Tulad po ng ano, ma'am, yung
Yung kamay ko parang may tumusok-tusok, tapos yung sa oo, sa ulo ko merong tumusok-tusok ng ang sakit.
sa kamay nyo.
Tapos sa ilong ko parang may tumulo papuntang bibig ko na parang amoy dugo.
Oh my, oh my gosh.
Yun. Yun ang ano ko.
Kinikilab... Ma'am, nagtataasan po yung balahibo ko. Ayan po, saksi po ang video ito. Hindi po kami connected ni ma'am. Ni ma'am, ano pangalan niyo uli, ma'am? Nakalimutan ko, sorry. Ni Ma'am Jess, ni Ma'am Jessel.
Giselle po.
Hindi kami connected. Hindi, nanonood din pala siya ng vlog natin, mga master. So, yun po. Pero may tumutulo po sa inyo talaga or nararamdaman nyo lang may tumutulo?
Nararamdaman ko lang, wala akong nakita na dugo or ano, parang may something lang na galing sa ilong ko na papunta sa may bibig ko. Parang na-feel ko lang yung amoy ng pero walang dugo pa. Wala siyang dugo na ano.
Ano? Ah, wala siyang dugo pero may naaamoy kayong parang dugo.
Oo, oo.
Mga ilang linggo nyo na po nararamdaman yan, ma'am?
Di ano lang yun, parang kailan lang yun na nararamdaman ko. Yun lang, parang isang beses lang yun.
So, duda nyo po ba ginawa yung pangkukulam sa inyo bago matapos ang December?
Bago tapos na ang parang tapos na ang Pasko bago mag New Year.
Ayun nga, kasi nga po sakto, ang gara no ma'am, kasi wala naman po akong idea dun sa sementeryo may ganun eh. So, ang nakakakilabot lang, parang may nagpapunta nga sa akin dun. Tapos, nagulat din ako na ba, nagkataon ba? Kasi kung matagal na yan, dapat dati pa, di ba? Kumbaga, na-experience nyo na po yung pangkukulam na yan. Hindi naman natin masabi kung ilang buwan na dapat inilagay, di ba, yung ano, yung mga pictures nyo. Pero, nagkataon po na bago lang eh, no? Na, <coughs> <clears throat> excuse po ah.
Mm.
Kumbaga, Late nyo lang din po naramdaman, hindi po umabot ng November, mga December nyo na po naramdaman.
Oo, December na.
Oh my gosh guys, kita mo sakto guys na ano. So ma'am, tatawagan ko din po ngayon si Sir Jemboy, tatanungin ko lang po ng ano, okay lang din po kaya sa kanya na i-record para po at least magsisilbing ano sana ito, babala sa ano, sa mga tao din na hindi pa nangyayari sa kanila. Okay lang kaya sa kanya?
I-try mo lang po kasi grabe panghihina niya, halos hindi na kami nag-uusap, magka-chat kasi lagi siyang nagpapahinga at kung matimingan mo na hawak yung cellphone niya kasi gina-silent niya para kasi maraming tumatawag sa kanya eh. Kasi gusto niya talaga magpahinga. Try, pag hawak niya yung cellphone niya, sigurado sasagutin kayo nun.
Pero ma'am, tanong ko lang, ilang taon na po kayo?
33.
May anak na po kayo?
May anak ako isa.
Tapos may asawa, ay siya po yung nobyo niyo si Sir ano, yung nakuha sa itim na Rosario.
Oo.
Pero ano po siya, may anak, may asawa din po ba yung si Sir Jessel? Eh si Sir Jemboy?
Jemboy? Wala. Ano talaga yun? Totally ulitaw talaga yun.
Hindi, binata talaga siya.
Oo.
Saan po kayo nagkakilala if you don't mind po?
Sa TikTok lang kami nagkakilala, tapos nag-meet talaga kami personal, tapos nagsama, nagnegosyo.
Ah.
Gikin mo ako sa mga kamay mo. Kasi yung hirap na naranasan ko sa'yo, ang tindi.
So ang tanong ko lang, yung sinasabi niyong ginawa sa inyo sa bote, nilagyan ng langis yung bote? Ano po yun?
Oo, na may pangalan.
Anong tawag po dun sa ganun?
Pangalan. Parang about yung pagmamahal, mapamahal ulit ako sa ano daw yun.
Gayuma. Sa kanya.
Oo. Balik yung pagmamahal.
Okay. Eh, paano yan mapapanood po ng anak? Hindi pa naman natin din sigurado kung siya talaga.
Kasi yung damit ko din na hinawakan mo nung sa sementeryo, siya ang nagsabi,
Ay, damit niyo yun? Mga master, ito pong nakikita nyo na ito.
damit ko daw yun. Pati yung panty ko yun.
Oh my gosh! Ma'am, sigurado po kayo? Mga damit niyo po yun?
Oo, damit ko yun. Hindi ko na alam yung ibang mga damit lang ang parang hinawakan mo.
Hala.
Nga ako dito, ipang picturean ko.
Sige ma'am, ang ganito na lang po. Kung may picture po, pwede po bang pasend nyo sa akin yung may suot nyo yon?
Screenshot ko.
Wag lang po yung panty ah. <laughs> Yung ano lang.
Eh, what? Hinanap ko, sige
Makagamit ng patay yung mga underwear na yun. Kaya lang brat panty eh. Ayan oh. Drip.
ko yun.
Opo, ma'am, tapos pasend din po ako ng ano ah, nung kung may larawan kayo dyan na yung kamukha ng nakuha dun sa bungo. Yung mismong laraw, yung
Oo, meron ako nun.
Liit ang pagkakapunit ng mga larawan.
Picture ba yung lahat?
Picture gani. Record pa ba?
Oo, masama talaga pakiramdam niya. Kailangan na siya magpagamot.
Oo. Oo nga ma'am, medyo sumasakit nga din yung ulo ko ngayon eh kasi iba yung nararamdaman ko din eh nung kausap kita ngayon. Pero ganito, pero ngayon medyo okay na po kayo.
Oo, okay ako. Okay na ako.
Oo. Ay, thank you God. At oo.
Dasal lang. Dasal palagi.
Opo, magdasal lang po kayo ma'am kasi alam ko naman po pag talagang ano hindi naman tatalab sa walang dahilan yan eh. Siguro baka mamaya sa sobrang selos talaga kaya ginawa kung sakali.
Mm.
Ano po, sasama ko po kayo sa prayer ko tapos sa mga subscriber natin na mag-ipag-pray po itong si Ma'am Jess, Jess po ba? Jessel?
Oo.
Jessel Pinuti. Pinuti po?
Yes po.
Oo.
Punutin ko na pa yung picture. Yan.
Ano name niya? Giselle?
Jessel Pintuan din eh. Eh Pinuti.
So, sige po Ma'am Jessel. Tapos kung sakaling magkita man tayo, if ever in person, i-PPM ko na lang kayo kung magagawi.
Try ko nga kung pwede.
Ano po?
Try ko i-join si Jimboy.
O sige, try nyo nga po. I-join siya. Naka-online po yata.
Wait lang.
Ay ma'am, pwede ka bang magpakita ng mukha para ma-confirm na ikaw talaga yan? Kasi baka iba po kasi pangalan nyo sa FB eh. Pero hindi natin ipapakita yung FB niyo.
Oo. Na.
Ayan, ito, teka lang, wait, papakita ko po kayo ah. Kasi baka sabihin ng iba. Eh ma'am, i-full screen nyo nga po. Ayan guys. So, kayo, ayan po yan, ma'am.
Huwag na siguro.
Sige ma'am po, pakita nyo yung may nunal. Ay, oo nga. Oo, isa nga kayo dun sa nakitang ano.
Mm.
Okay ma'am, sige po. Si Sir Jemboy po nandyan, nakakonect na po.
Di mag-off. Di?
Ayan. Hello po, Sir Sir Jemboy.
Yan si ano, si Master Gala, yung anak ko.
Hello po. Sir Jemboy, kamusta po kayo? Ito po si Master G, yung nakatuklas po ng mga larawan niyo po dun sa bungo.
Sa ngalan po ni Jesus. Ay, ito rin. Ito rin yung nakita ko sa Rosario.
Oo nga eh.
Siya rin to. Yung nandito sa bungo. Sir.
Oh.
Ito po, nagpagamot.
Ah, nagpagamot na po kayo.
Opo.
Ilang taon ka na, Sir Jemboy?
28 po.
Ah, bata ka pa pala, mas bata ka pa pala sa akin. Ah, ano yung na-feel mo nung nakita ka doon? Ikaw ba'y nanonood na sa akin? Nakasubscribe ka na ba dati pa? O nanonood ka rin ba ng mga vlog ko?
Hindi, ngayon lang.
Ah, okay. So, sir, recorded po itong usapan natin. Nasa vlog po ito kasi po, parte po ito ng pagpapatunay natin na tayo, hindi tayo magkakakilala. Kumbaga ako, vlogger lang po ako. Nag-iikot-ikot ako sa sementeryo. Ngayon, kung napanood niyo po dati yung naging vlog ko sa KMJS, yung mga kinulam po sila na inilagay sa bungo. 2 taon po ang nakakaraan. So, ngayon, after po ng 2 years, hindi ko pa expected na sa isang lugar, hindi ko na lang po babanggitin yung eksaktong lugar, dito po sa Mindanao, nakita po yung picture nyo na inilagay po sa Rosario. Sa itim na Rosario.
Oo.
Napanood nyo na po ba yung video, sir?
Oo, napanood ko pa, sir.
Ano yung naging reaction mo, sir, nung nakita mo yung sarili mo doon?
Wala, nagtaka lang ako na bakit nandyan ako.
Hindi po ba kayo nagalit sa akin? O hindi po ba kayo nag-isip na baka scripted ito?
Hindi naman ako nagalit sa ano. Nakita, ano lang ako, nag-expect lang ako bakit nandyan ako, bakit ako kinulam mo, kulam ba o ano.
Sir, kailan pa po kayo iba yung pakiramdam nyo? Kailan pa po kayo na nanghihina?
But 3 days.
Ano po?
3 days po.
Ah, 3 araw pa lang.
Oo.
Pero ngayon, sir, kamusta po ang pakiramdam?
Kasi nung ginalaw mo na yon yung nasa nakabalot, doon ko na ano, naramdaman na. Ah.
Sir, okay lang po ba? Recorded po yung usapan natin? Hello, sir? Nandiyan pa po ba si Sir Jemboy?
Hello, sir.
Ha, Sir Jemboy, okay lang po ba na recorded po yung usapan natin?
Okay lang po.
Oo, tapos ilalagay ko po to sa YouTube, sir, ha? Kasi connected po ito dun sa vlog natin eh, yung vlog ko nung nakaraan. Sir, ganito po. Ilang araw na po kayong, iba yung pakiramdam nyo na parang, let's say kinulam kayo. Ilang araw na po?
3 days.
3 days. Kailan nyo na po napanood yung video na nakuha yung pictures nyo sa bungo?
Nung may nag-send sa akin na sa channel ano mo, sa YouTube, nakita ko, parang hindi ko pa naramdaman noon.
Ah, hindi nyo pa nararamdaman nun.
Oo. Nung before mga 2 a.m.
Tapos,
doon ko na naramdaman ng umaga.
oh my gosh. Tapos sir, ganito, galing kasi ako kahapon, o ng isang araw yata, oo. Bumalik po ako dun sa sementeryo. Ginawa ko po kasi, sinunog ko po yung itim na rosaryo. Yun po kasi yung pinakahuling ginawa ko kasi hindi ko po alam yung gagawin ko eh dahil ako gusto ko lang talagang mawala yung bisa kung ano man yung ginawa doon. Pero ang sabi nila, kailangan nyo raw po talaga magpagamot. Ah, itatry ko po kayong ilapit kay Miss J. Costura. Yung kilala po yun na ano na psychic, tapos kaya din pong magpaalis ng mga kulam no, ng mga sanib kasi ano po yan eh, puwersa po ng kadiliman yan. Pero sir, wag niyo pong kakalimutang mag-pray kasi ako po, trabaho ko lang po talaga mag-vlog. Kung narinig niyo po yung kung naikwento din po sa inyo ni Ma'am ano, ni Ma'am Jessel, napapanood din pala niya ako. So alam niya na ang vlog ko talaga ay sementeryo. Pero sir, galing na po ba kayo ng Davao? Nagpunta na kayo? Hello sir? Nagpunta na po ba kayo ng Davao?
Hindi pa yan siya nagpunta ng Davao.
Ah, parang long distance relationship po kayo, ma'am.
Sa ngayon. Pero galing lang kasi New Year at saka Pasko dito yung anak
Ah, ma'am, if ever willing ka ba na puntahan na lang kita personally, tapos ma-interview kita ng mas maganda kasi sa personal eh.
ko.
Kasi kung dito sa call, hindi makikita yung talagang ano eh. Pero inilapit ko na rin po ito kay Miss J. Costura. Tapos, ang gagawin po sana natin siguro, baka online, ipapakita kita kay Miss J para magamot ka niya or itong si Sir Jemboy, i-video call din natin.
Nung sa Rosario, yun ang advice nung manggagamot na kailangan siya sunugin.
Wala po akong nilapitang manggagamot, ma'am. Ang ginawa ko po kasi, ilang araw po akong hindi makatulog. Ngayon, kanina nga po, umaga na ako natulog eh. So ngayon, may nag-aano sa akin, siguro baka binubulungan ako ng anghel, na bumalik sa sementeryong yon at sunugin.
Mm. Mm.
Talagang nakalimutan ko talaga siya. Nagtataka din ako, ma'am eh. 2 weeks ago ko na nagawa yung pagbunot sa bungo, or magti 3 weeks na nga po yun eh. Ngayon, bigla ko lang naalala yung rosaryo, yung rosaryong itim.
Mm.
Hindi ko naman na.
Ah, so yung rosaryo, iniwan mo lang doon sa sementeryo po?
Yes po, yes po. Ngayon ko lang po, anitong nakaraang araw ko lang po siya binalikan.
Ah,
Actually, nakablog nga po siya nang sinunog ko siya.
mm.
Tapos, kasama po siya doon malapit sa may underwear, tapos may damit din.
Mm.
Na sinasabi niyong inyo din po.
Mm.
Oh, pero kayo okay na po kayo ngayon, ma'am.
Oo, okay lang ako.
Oo, sige, sige po.
May ano naman ako na nararamdaman pero kaya lang naman. Dasal, dasal, dasal lang. Ganun lang.
Si Sir Jemboy po nandyan pa?
Sir.
Yeah.
Sir, ganito po, kung may malalapitan po kayong albularyo, pakisabi na lang po na sinunog na po yung rosaryo, pati po yung itim na tela at saka yung picture nyo.
Oo, kasi nagpapagamot ako sa ano eh, nagpapagamot ako sa simula nung alas 8, nung binanggit yung pangalan ko, saka in rotation nila kung saan banda, maliwanag na yung paningin ko, saka bumalik yung lakas ko, bumalik yung gandang pagkain ko, biglang ako nagutom, paningin ko.
Pero ano po yung nararamdaman nyo, sir, nitong mga nakarang araw lang, bukod sa hindi kayo kumakain?
Parang nalulula ako, parang pag tumayo ako, bigla akong matumba, tapos
Ay, ganyan din ako. Sir, parehas tayo, sir. Alam nyo ba, nung mula lang na-discover ko yung mga pictures na yan, may time din po na para akong nalulula. Yung sinunog ko po yung rosaryo. Kasi hindi...
kasi nung itong paggamot ko, mas ano to ngayon eh. Nung una kong paggamot, nagsabi sa akin na pinasa ko sa pangalawang gamot kasi hindi nila kaya, masyadong matinik yung, kumbaga matinik yung kalaban ng una kong paggamot, malakas.
Ah, malakas daw.
Kasi nung nagpagamot ako noon, laglag yung mga hawak ko ng cellphone, hindi ako makahawak.
Ah, pero... Ay!
Tapos yung itlog na pinatong sa ano, biglang nalaglag, na wala naman tao, wala naman hangin, nabasag yung itlog. Kaya sabi niya, hindi kita kaya gamutin, nakalakas yung kalaban.
Ay, ibig sabihin, sir, yung ginagamot kayo, may ipinatong na itlog. Saan po nilagay yung itlog?
Nasa misa lang po, na bigla lang nalaglag.
Oh my gosh. Kaya pala, sir, kahit nga ako po, iba rin yung pakiramdam ko. Pero sa awa ng Diyos po, naka-okay na po ako ngayon. Naka-ano na po ako, nakaka-recover na rin. Kasi ako, ang nakaraan na ano ko, yung pagka-discover ko 2 weeks ago, actually, nitong parehas tayo eh, nitong nakaraang araw lang din, mga siguro mga 5 days ago naman yung sa akin. Umuubo naman ako na may plema. Kaya lang, wala akong ubo. Kumbaga, hindi ako inuubo, pero yung pakiramdam na hindi ka, yung pakiramdam na wala kang ubo, pero umuubo ka, tapos may plema.
Bigla kang ubuhin. Biglang ubuhin.
Sa akin, di naman ako naubo, kaso lang, one day lang nagramdam ako, one day din ako biglang bumaba yung katawan ko.
O yung biglang ubo. Pero ngayon, sir, medyo okay-okay na po kayo.
Medyo okay-okay na din. Pa talaga hindi pa tapos ng pagpagamot, kailangan ko pa yung mag-personal.
Kilala niyo po ba sa personal yung ex ni ma'am? Magkakilala po kayo sa personal?
Hindi pa yan sila nagkita.
Hindi pa sila nagkita. Kasi biruin nyo, dahil lang po sa selos pala at hindi matanggap nitong umanong ex ni Ma'am Jessel, kung sakaling yun ang gumawa, eh aabot pala sa ganito na talagang matindi, matindi po yung ginawa. Parang ano po kasi para sa akin, parang papatayin po kayo parehas eh. So ma'am, maraming maraming salamat po sa pagtiwala at nag-reach out po kayo sa akin.
Mm.
Ako naman po, nais ko lang po ay makatulong at kung sakaling maipost man ito sa YouTube, ay magbibigay aral lang po sa mga kababayan din natin na ang kulam po totoo. Kasi biruin nyo, nagpa-check up na po ba si Sir Jemboy?
Wala pa po.
Ay, ba't hindi po nagpa-check up?
Manggagamot pa lang yung ano nila, pinuntahan.
Pero nakita po sa manggagamot na kinukulam talaga siya.
Oo, nakita sa manggagamot. Pero kahit na magpapaano din sila, magpapa-check up din sila. Pero patuloy pa rin yung sa manggagamot.
Ma'am, okay lang po ba pag nagpa-check up si Sir at wala pong, pwede pong isend na lang sa akin yung copy ng ano, ibuburahin ko na lang yung ibang details.
Po? Ah, sige, sige po.
O para makita natin na talagang kung sakali wala namang nakita na sakit.
Oo.
Sige po ma'am, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala din sa akin na ma-share po natin yung story ninyo. Magbibigay aral din po ito sa karamihan. Ako po eh, talagang ang nais ko lang makatulong. Actually, magbabago sana ako ng content. Hindi ko po alam kung bakit bigla akong bumalik sa sementeryo eh. Kasi wala din akong idea talaga. Lagi ko nga po sinasabi dun sa video na wala po akong kinalaman sa mga litratong nakita ko, kundi nakita ko po siya sa public cemetery, which is ayun po yung lagi kong ginagawa na nagbablog ako sa sementeryo. At yun po, sana po kahit maliit na bagay nakatulong po ako sa inyo, ma'am.
Kaya gani sir, laking pasasalamat talaga namin sa iyo. Dahil sa iyo, nalaman namin yung mga ginagawa sa atin ng mga masasamang tao. Kaya thankful kami sa ginawa mong vlog.
Ma'am, ako din po nagpapasalamat po. Kung nagpapasalamat po kayo sa akin, ibabalik ko po sa Panginoong Diyos ang pagpapasalamat. Sa Kanya po lahat ng kapurihan, magpakailanman po. Ma'am, maraming maraming salamat din po sa inyo at God bless po. Sir Jemboy, maraming maraming salamat din po sa pagtitiwala.
Maraming salamat po, sir.
Okay, thank you.
Mag-ingat po kayo, samahan nawa kayo ng Panginoon palagi, sir, ma'am. At magpalakas po kayo at sana po ay kung yung ginawa po sa inyo na ganun ay wag yun na lang po sanang gantihan din ng masama.
Opo.
Siguro magpasalamat na lang din tayo if ever na gumaling tayo.
Yes, oo. Kasi kung ano yung ginawa nung tao na masama, dapat huwag mo din gawin sa kapwa mo.
Opo.
Kasi balang araw, ganun pa rin mangyayari eh. Parang walang katapusan.
Kaya pala si ma'am hindi tinatablan eh, mabait eh.
Oo, hindi na ako nag-ano ng ganyan kasi yung pananalig ko talaga, eh kung gagawin nila sa akin, at least yung pananalig ko sa Panginoon, hindi talaga yun mawawala. Ah, sige, sige.
Kasi hindi na po ako makakapunta diyan sa ano eh, sa lugar niyo, medyo malayo-layo po 'yan sa akin eh.
Oo, malayo talaga. <laughs> Malayo talaga dito, sir. Wala nang mga bus dito.
Mm.
Motor na lang talaga yung ano mo para maka ano ka talaga sa area namin.
Sige po, ma'am. So maraming maraming salamat po at yun.
Okay, thank you.
Yun. Sige, ingat po kayo. Sir, sir.
Ingat.
Opo.
Ah, thank you din, sir. Bye-bye. Good night.
So yan guys, magsilbing paalala nga sa atin at babala na totoo po talaga ang pangkukulam. Libong taon na itong nakasulat pa sa Biblia na hindi pa natin, kumbaga hindi pa tayo naisisilang sa mundong ito. Mas paniniwalaan ko na lang pong maniwala sa Biblia kaysa sa hindi. Kaya mga master, nasaan man kayo, ay hangad ko ang inyong kapayapaan at ganoon din na sana ako din ay ipanalangin po ninyo na maging safe. Tinitignan ko kasi mukha ko sa monitor eh, tsaka sa lens. Ang ating travel, abangan nyo yung mga summer vlogs natin. Malapit na, excited ako. Salamat sa lahat po nang nandiyan sa screen. Oo, huwag kayong mag-alala, malapit na pong matapos ang ating mga vlog sa sementeryo na i-record na natin nung nakaraan pa. At i-upload ko kasi sayang po, ang hirap, pinaggastosan natin, pinag-effortan natin puntahan, 4 na oras ang biyahe sa motor. Eh wala eh, single si Master G, wala man lang kasama, wala man lang <laughs> plastic. <laughs> Hindi, joke lang. Ganun talaga buhay mag-isa. Sabi nga ni Ma'am Jessica, mag-isang gumagala. Kaya kahit mag-isa ako, hindi ko pakiramdam or hindi ko nararamdamang mag-isa ako dahil nandiyan kayo. Thank you and God bless you all. Like and share for more. <laughs> Charot.